Ano na tayo? Ah, uh, pack up. Packing, packing time. So maliit lang na ano to, maliit lang na maleta to pang ano, pang ano natin na yung isa sa mga hand carry natin, bali ang dala ko, isang pack bag, tapos uh, itong maletang maliit.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Maliit lang yan, oh. Hanggang tuhod ko lang yan kung napapansin nyo. Hanggang tuhod ko lang yan, tapos manipis lang yan. Kasi naalala ko dati, naalala ko dati nung nag-Mexico kami, may mga sinusukat, no, sinusukat yung bag, kailangan kumasya dun sa sukat. Pati itong isang hand carry natin, kailangan kumasya rin dun sa sukat yan. Ewan ko lang kung kahit sa Calgary, pupunta tayo sa Calgary, sinusukat pa rin yung mga bag na dala-dala natin, ano. Pero ito kasi lalagay lang naman natin itong maleta na to dun sa ano eh. Yung sa taas ng eroplano, di ba? Merong taas na eroplano, lalagay natin ganun. Yun ang ano. <clears throat> Ito lang, tapos mga damit lang. Damit lang. Pero kasi kung ano eh, kung hindi na sinusukat-sukat yung nilalagay, kahit isang pack bag na lang, okay na eh. Okay na sa akin. Ano? Ayoko na maraming binibitbit kasi <laughs> sa totoo lang eh, no? Kaya lang nangangamba kasi ako, nagbaka mamaya, pag lahat ng mga damit, syempre ilang araw tayo doon. Pupunta na ako doon bukas ng ano, ng uh, Thursday. O Thursday flight ko na. O di ba? Pero yung event natin, February, uh, five Friday pa, October four. October three, flight na ako. Dating ko doon October three din. So alam ko makikita kami ni, nag-text kasi sa akin si Mark Carino. Sabi niya, makakasabay ko raw sa oras ng pagdating ko doon si Ina Andolong. Yan. Hindi ko lang alam kung kasama ni Ina yung family niya, no? Yan. So sabay kami pupunta ni Ina Andolong sa Airbnb kung saan kami uh, mamamalagi kasama yung Spot Pinoy. <clears throat> Yan. Tapos sa uh, yun na nga. <laughs> Sabi ko nga eh. Nagbabaka sa, nag, nag, nangangamba kasi ako baka mamaya sa nilagay ko sa isang pack bag lang yung lahat ng damit ko. Marami akong dalang damit, marami akong dalang pantalon, medyas. Syempre, halos limang araw tayo doon mga kainags, ano. Ang balik ko dito sa Edmonton, ano na, Monday na. Monday na. So, baka kasi ano eh, pag sinukat, hindi kumasya, magbabawas tayo ngayon ng mga dadalhin. Diba? Kasi nung nakaraan, nung pumunta ng Mexico eh, merong isang pasahero doon. Ang nangyari, ano, hindi kumasya yung pack bag niya, maiwanan na siya ng eroplano, tinapon niya sa basurahan yung buong isang bag niya, yung pack bag niya, tinapon niya sa basurahan. Tapos sabi niya, Gina, tinapon ko na lahat. Wag lang ako malate sa ano, kasi mag, nagsar- sumarado na yung ano eh, yung entrance, papasok na eroplano, baka maiwan na siya. So ayoko mangyari sa akin yun. Kaya ito, lagyan natin dito yung mga susuotin natin tapos sa isang pack bag. Kita nyo naman yung mga dadalhin ko mga kainags, oh. Di ba? Pantalon pa lang to, jacket, jacket, no?
Hmm, mukhang hindi na kasya. Yan pala, hindi na kasya dyan, oh. <laughs> Di ba? Oh, yan pa lang. Pero kailangan kumasya yan. Paplantsahin ko pa to. Paplantsahin ko pa tong mga ano natin. Inano ko lang, uh, para sinukat ko lang. Tinatansya-tansya ko lang. Para ano, para siguradong ano, maka, no, uh, kasya. Yan. So meron pa rito. Ito pa oh. Meron pa rito. Ito kasi, pag matutulog ako, kailangan ko nito. Tuk. Tapos yung mga damit natin, yan, mga uh, personal things natin, yan. Oh. Oh, dalawang tuk. Siyempre, dapat papalit-palit tayo ng tuk kasi siyempre artista tayo mga kainags, eh, no? Hmm. Ay, nalaglag. Artista tayo, siyempre kailangan yan. Mga ano, yung pang-model talaga. Dapat every day, iba-iba ang suot natin, siyempre. Hmm. Eh, ngayon ko lang naranasan to eh. Yan, may mga pampalit na kasi tayo kumpara dati eh, nung kabataan natin, wala eh. Tatlong damit lang na panggala eh, papalit-palit. <laughs> Yan. So ito, yan oh. Lagay natin dito. Nako, ito na lang siguro yung sobra dyan, lalagay ko na lang sa pack bag ko. Actually, meron pa naman dito yan, eh, yan oh. Lalagay natin dito yung mga medyas, mga underwear, yan, lagay natin dyan. Oh. Tapos yung ibang damit, doon na sa pack bag. Yan. Pero ano, pero paplantsahin ko pa naman to. Paplantsahin ko pa siya para talagang smooth, 'di ba? Para yung kaakit-akit. Maalindog. Yun. Malakas ang dating. Yan. <laughs> Hindi, syempre, mamimit, marami tayong mamimit ng mga subscribers, viewers, tsaka mga kaibigan nating YouTube vlogger saka dito sa Canada, mga kainags, ano, doon sa event natin. So, kailangan eh, alam, alam niyo yung tinatawag na first impressions last. Yun yun. Di ba sayang? Di ba? Mm, mamimiss mo ako? Naku, mamimiss ako ng baby ko na to. O sige na. Mag-ano muna ako, impake muna ako. Itatansyahin ko muna, pero paplantsahin ko pa to bukas. Tinatansya ko lang. Ayan, meron pa tayo rito. Ito pa, oh. Oh, jacket. Siyempre, kailangan yan, eh, oh. Kasya na sa bag natin yung pack bag. Yan, so, andito na lahat yung mga ano natin, no? Yung mga nilagay natin sa bag natin. Kasya siya. Kasya. Actually, maluwag pa nga, eh. Ayan, oh. Oh, pero ano pa natin yan, tatanggalin pa natin. Ayan, oh. Ayan na siya, oh. Di ba? Tatanggalin pa natin yan. Sino, ano na lang natin, tinansya lang natin. Kasi paplantsahin pa natin yan. We need to iron it. Yan. Iron. Plancha. Yan. So, okay na siya. Oh. O, tingnan nyo, di ba? Hanggang tuhod ko lang yan, eh. Oh. Kung napapansin nyo, hanggang tuhod ko lang yan. Tapos manipis. Yan. Tapos, meron dito, ito, ito, ito. Itong dalawang winter jacket natin. Kasi baka malamig na doon, eh, no? Doon na lang to sa pack bag ko. At saka, ito, to, to, to. Yan, kasya na yan. Yan lang, ilang dala natin. Wala na tayong ibang dadalhin. Sakto na yan.
Tsaka to, ayos na yan. Ayos na yan mga kainags. Excited na ako. Sobrang na-excited ko talaga. Sabi ko na nga ba, yo, pagka hindi mo hinahanap, saka naman lalabas. So tinanggal ko kasi itong washing machine natin kasi bukas, yung metro ng tubig natin, papalitan yan eh. Nakaschedule bukas. Ayan, ano ba ito? Nakapatong. Ay, nga pala. Yan, papalitan bukas yan. Tapos doon ko na, nung tinanggal ko itong washing machine, nakita ko nandun nakabagsak. China-charge ko siguro to. Tapos naglabas si Mahal na Reyna, laglag sa likuran ng washing machine. Hmm, grabe. Eh kaya lang, may bago na tayo, di ba mga kainags? Ito kasi ano na to, fourteen years na siya, fourteen, twenty-two, twenty thirteen ko nabili to eh. O ano ngayon, twenty twenty-four. eleven years na. Pero gumagana pa rin, oh. Kaya lang hindi na one hundred percent yung performance niya kasi syempre tagal na eh. Pero gumagana pa rin, oh. Pwede to pang kili-kili. Yan, like kili-kili natin gano'n, oh. Pangtanggal. Yan. Ayos. Ayan, oh, pa, ano pa lang si ano no, si Pasibol pa lang, palabas pa lang si Haring Araw. Alas otso treinta y singko ng umaga mga kainags, ano. Wow, langit natin medyo makulimlim, oh. Ano oras na ako nakatulog? Alas tres na siguro ng madaling araw. Natulog ako ng alas dose. Tapos eh hindi ako makatulog. Tulog yung katawan ko pero hindi ako gising. Siguro sobrang excited nito dahil alis na tayo bukas papuntang Calgary, ano. Excited lang kasi mamimit na natin yung ating mga kaibigang YouTube vloggers. Yan. Pag sa ano, sa next next year, puputulan ko yan, no? Kasi masyado nung malaki mga kainags. Pagka hindi kasi natin agapan yung puno na yan, baka ano, mamroblema tayo pag sumobrang laki na. Kaya habang medyo medyo mababa pa, trim trim lang, trim. You know, yung sanga na yon. Pati yung mga taas na yun, puputulan ko. Kasi pag sobrang taas na yan, katulad nun mga kainags, no, sobrang laki na nun, no? Hirap na nun. Hirap na itrim, hirap ng alagaan. Hirap ng ano, mahirap ng kontrolin ang mga paglaki. Tapos uh, ayun, puputulan ko dito ng mga, ayun, mga gulo-gulo na yan, no? Puputulan, ano yung tatanggalin ko yan. Hindi na makita yung puno, eh, no? Hindi na makita yung puno. Tapos yung mga sa bubong, titrim ko rin yan. Pag ganun. Habang kaya pang putulan, putulan natin. Mahirap na. Hinihintay ko yung ano, hinihintay ko yung ano dito, yung aayos ng ano, yung EPCOR. Kasi papalitan nila ng bagong uh, metro yung ano natin, tubig. Oh, sumibol na si Haring Araw. Ayan na. Ay, nako ganda. Hello?
Hey, here to change your water meter?
Yes.
Awesome. Thank you. So much space, man. Thank you.
Alright, welcome.
Ayan, so tapos na mga kainags. Ano, ganun lang kabilis. Siguro isang minuto lang. Isang minuto lang niyang pinalit, uh, meron siyang nilagay. Titingnan natin, ano, papakita ko sa inyo. Yan. Hindi na sayang yung pagising natin ng maaga kasi ang schedule ko dyan, alas otso, between ano, between eight o'clock ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Hihintayin ko siya. So mabuti naman, ano ang oras na ba ngayon? Alas nuwebe. <laughs> Alas nuwebe. So hindi na sayang yung gising natin. Kasi minsan dumarating yan alas onse ng tanghali, ganyan. Umaga. Tara, tingnan natin, pakita ko sa inyo. So, ito lang yung kinabit niya. Oh. Oh, ah, ito, bago na. Bago na. Ito na yung metro, yan, oh. Ganyan na yan, oh. Oh, ayan, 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 ayan. Ganyan na. Oh. Yan, yan na pala. Ito lang yung kinabit niya, no?
Ikaw na para mabilis.
Yo, talaga naman. Yan, si Mahal na Reyna kanina, kumakain ako sa kusina, kala niya nagba-vlog ako. Abay, eh, nagpa-display-display na naman sa akin to, nagpapansin na naman kasi naka bagong, <laughs> bagong ano, bagong paligo, bagong bihis. Kaya akala niya nagba-vlog ako eh. Anong please, please? Teka muna. <laughs> Alam niyo na kung sino the boss sa bahay namin, no? Kung sino yung boss sa bahay namin, alam niyo na kung sino. <laughs> Eh, sino pa ba? Ang mga commander. <laughs> Hindi kasi magpapagasolina to eh, kailangan gusto magpasama. O talaga naman eh, o diba? O baka naman talagang gusto mo lang akong kasama. Dahil mamimiss mo ko may habang nagtatrabaho ka.
Ano, ano.
Huwag kang mag-alala, ikaw ang lagi ko nasa isip.
Talaga kahit kailan.
No, tara na nga, bira naman to. <laughs> Bakit, di ba?
Hindi.
O, kiss mo na.
Lagi na lang. Huwag na. Papansin ka na naman sa vlog mo eh.
Bira naman to. <laughs> Oh, regular one, baba ka na dyan. Oh.
Yung ano, wala.
Ano? Ay, ito, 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 sandali. Yung aking, uh, yung aking uh, air miles, yan, yung points. Tapos yung resibo, bigay mo sa akin, ha.
Ikaw maglagay, ayoko madumi.
Eh, ikaw maglagay para ano ka, para matuto ka, para di ka masanay na masanay ng utusan ako. Utos ka ng utos sa akin eh.
Hindi, kaya ko naman, ayoko na mag May sugat kamay ko.
Ayun pala, oo, hindi.
Oh.
O nako, hindi rason yan.
Hindi rason.
Hmm. Sandali.
Buksan mo na agad yan mamaya.
Sandali, oh.
fifty lang.
fifty? Okay.
fifty, miss magkano? sixty?
Ilan ba? Ah, uh, lagay mo na sixty-five. Hindi, sixty na lang, sixty. Yan. Magkano ba gasolina ngayon? Nako, one dollar and thirty-six cents. Yan. Si Mahal na Reyna na doon. Hmm. Mahal na Reyna eh, no? Pag sinasabi kong nako, nagpaganda na naman niya, nagpunta na naman sa harap kanina sa akin niya, kala niya nagbablog ako. <laughs> Nahihiya siya sa ganun eh. Gagalit sa akin. Huwag mo kasi sinasabing nagpapapansin ako sa'yo pagka nakaayos ako.
Eh, pag may, kung may buhok ka lang, sigurado kalbo ka sa akin, inags ka eh. <laughs> Sabi ko sa kanya, naku naman, pambihira. Alam naman nila yon. Huwag ka nang, ano, huwag ka nang mag-aano dyan, mag-iisip ng kung ano-ano. Alam naman ng mga viewers, subscribers natin na yung kakulitan natin, yung ating kakengkoyan, yung ating kalokohan. Pambihira ka naman, masyado mo siniseryoso. Sabi ko, just for fun lang, good vibes lang tayo, mahal na Reyna, pambihira ka naman. Ikaw yung nagsiseryoso masyado sa buhay mo, pambihira ka naman. Paano ka, lalo kang, ayun na siya, ayun siya, oh. Mukha naman problema na naman, oh. Ayun, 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 oh. Oh, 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 tingnan niyo, nakaharap yung camera sa kanya, nakita niya yung camera nakaharap sa kanya. Ayan siya, ah, alam niya na. Kala niya susundin ko siya, hindi ko naman siya susundin. Hello. <laughs> Ano, marunong ka na? Ay, pambihira.
Marunong naman ako eh.
O, yun naman pala eh. Ba't kailangan mo pa ako isama kung kapag gasolina ka?
Eh kung tumapon, pag sumiklab.
Abay, pambihira naman. Laki naman ng problema mo. Sinasabi ko sa'yo kung ano mga dahilan lang sinasabi mo para lang makasama mo ako eh. Tapos kahapon, panay ang pa-picture sa akin yan mga kainags, ano?
Ayan na naman siya. Huwag mo nga ako isama sa ano mo.
O, totoo naman ah. Pati alam ko, huwag ka nang mahiya ang pa-picture ka, pambihira.
Mahiya.
Napakaswerte mo, nasa harapan mo lang, nasa tabi mo lang ako, panay ang pa-picture mo.
Pa-picture. Bilis na bilis.
Ipagpasalamat mo yun.
Huwag kang mayabang, huwag kang mayabang. Sinasama mo ako sa ano.
Hmm. Sige.
Kala mo naman yung ano.
Ah, sige na, na.
Sa kandulo.
Paano ba yan? Bukas, aalis ako bukas, pupunta akong Calgary. Mamimiss mo na naman ako, ilang araw mo ko di makikita. Di ba mga kainags, ano? Samantalang tayo nag-i-enjoy tayo sa Calgary kasama ang ating tropang mga Spot Pinoy at iba pang mga YouTuber, Alwin at Emma.
Mag-enjoy din kami sa bahay mo.
Ba't kayo mag-i-enjoy sa bahay?
Siyempre wala ka eh. Kailangan party kami.
Ba, mukhang may punchline ah, mukhang may pangganti ah.
Party-party kami eh.
Mukhang maghahanda pa kayo doon ah, habang wala ako ah.
No? Siyempre.
<laughs> Ambira. Huwag kayo mga kainags, ano. Mamimiss ako niya ni Mahal na Reyna. Huwag kayo maniwala dyan.
Yun ang hindi mo alam.
Nako, kaya pala pasama ka pag gasolina sa akin ngayon ah. Gusto mo kong solohin ngayon.
So, okay ka dyan.
Hmm. Hmm.
Gumagawa ka lagi ng...
Hmm. Hmm. Hmm.
Gumagawa ka lagi ng kwento.
Ano na naman? Hira ka. Wala na yung mga dahon. Ang lagas na, oh. Palagas na yung mga dahon, no? Okay, sama na.
Ito na.
Namimiss kita. Hindi, magkikita pa naman tayo bukas eh. Ingat ha.
Mami, kita.
I love you.
Mag-i-enjoy kami pag wala.
Hmm, sabi mo lang yan.
Paano na si Glenn?
O, sige na, sige na. Ayun, so nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano, at to, tawagin na natin yung ating uh, bunsong prinsesa. Sasabay sa mahal na reyna. Ah, tapos tayo maya-maya ng konti, alis din tayo. Ganda ng araw ngayon, no? Hindi hindi masya, hindi malamig mga kainags, ano. Yun. O, di na, na. Good night. Talaga, no. Ano yan? Uh, dental assisting yan. Na talaga. <laughs> Saan bumili lang tayo nitong ano, pangatngat ng aso.
Ito lang sinadya natin dito sa Costco. Kasi pagka wala sila nito, ano eh, ano sila, hyper. Pero pag binigyan natin sila nito, siguro mga tatlong oras tahimik sila. Kat-kat ng kat-kat nito. Ayan, tapos uh, bumili na rin ako ng steel. Ilalagay natin sa pintuan natin yan sa kusina. Naalala niyo yung ano, yung, yung sa backyard natin, yung pintuan natin, di ba? Di ba kinakalmot na ng mga aso, nasisira na. So ito yung ilalagay natin para hindi na makalmot ng aso yung pintuan natin. Ito yung sinasabi ko. Tanggalin na rin natin to, palitan natin ng binili natin ano, st- uh, steel na ano, stainless. Tsaka to, tingnan nyo. Pangit tingnan eh. Nahiya ako sa inyo eh, no? Pangit eh. Oh. Pangit na ngayon sa harap ng camera niyo, nagsasalita eh. Pangit pa yun. Tanggalin natin, ayusin natin. Yan, so ito, okay naman siya sakto eh. Yan. Papakita ko na lang sa inyo mamaya pag ayos na.
Pag pumunta ka ng
Ito na, ito na, yung mga maka- makikita natin sa Calgary, mga kainags, ano? Nako, nag-live sila ngayon, no?
Ako pala, kami pipick up kay, eh, hindi, sorry, ah, makikita kami ni Inags sa airport.
Live. October two. Yun!
Ano na kayo magkikita?
Makikita kami ni Ina sa airport. Te-text ko siya bukas.
Ang arrival namin, so isang sasakyan na kami.
Yun.
Thank you.
Oh, ayos na mga kainags, oh. Ayos na, ano? Mas better tingnan, ano? Yan. Yung ilalim, ah, hindi ko na nilagyan. Lilinisan na lang natin yan. Actually, dito lang naman kinakalmot ng mga aso sa bandang yan eh. Tapos ito, tinanggal ko na rin yung plywood dito. Eh, hindi ko na rin tatakpan ng binili natin kasi okay pa naman eh, oh. Yan. So kasi dati, winasak ni Sayon to eh. Binalik ko lang. Pero lilinisin ko na lang to para para mas maganda tingnan, ano, kaysa doon sa plywood. Yan, oh. Mas better, di ba? Oo. Oh, di ba? Para hindi na ako nahihiya pagka <laughs> minsan iniiwasan ko makita tong side na to kasi ano eh. Parang ano eh, tagpi-tagbing barong-barong eh, no? Hmm. Yan, lilinisan ko na lang yan para maging malinis. So okay na mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa panonood, ha. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. Kita tayo sa Calgary bukas.